What's up mga boss? Karon nga buntag is mulakaw na sad ko mga bossing. So first, check na to ato ang horn diri mga boss. Dual horn ni siya mga bossing. Oh, mao nang switch. Yan, so gikliningan ko na ganina, ako nang gisprayhan lang para mo malipyo mo wala walang taya. So next ang signal light tanaw na to. Kung kasiga ba kay ako gyapon ang giapil. Oh, wala di ay nara signal light. Na, tora. Tora, tora sa likod. Tora, tora. Shush. So muna mga bossing ha. So karon mga boss is mulakaw na ko, mag-select na po kog sapatos. So mao na mga bossing, unang tan-aw pa lang nakita na kog Onitsuka diri oh. Shish kay nga Onitsuka mga boss, pero ang problema ani nga Onitsuka is maliit na Onitsuka. O naa po ko nakita diri mga bossing nga Columbia. Yan, Columbia mga boss. Columbia na sapatos, kaso may damage lang, ayun, may damage. So lagay natin dyan, baka mabibili, mabili natin yan mamaya. And then meron ako nakita dito Converse mga boss. Ito yung Converse niya. Good shoes pa yan, walang labang mga sapatos na yan. At meron ding Vans. Kaso ang problema ng Vans is ito, may damage na yung Vans natin. So wala na yan, hindi na natin to kukunin. Basta may damage na, sayang oh. Ganda pa sana kaso may damage. Tapos may nakita pa ko dito oh. Ayun oh, yan oh, Lacoste. Yun oh, Lacoste oh. Walang laba pa kaso merong damage eh. May damage yan mga boss. Yun oh, ganda pa ng Lacoste sana oh. Yun oh, sa labas. Yung damage yan doon sa loob. So ilagay natin dyan, baka bibili natin yan mamaya. Tapos ito din Adidas. Ayun, may Adidas. Kaso hindi good size. Maliit lang siya. Pero pang babae naman. So lagay natin dyan, baka bibili natin din yan. Yan oh, ito yung partner niya. Ayun mga bossing. So hanap pa tayo ng iba mga boss. Hanapin natin. Ay, may Fila dito. Huwag na to. Hindi na natin to kukunin. So ang target ko talaga dito ngayon is kukuha ako ng mga Nike. Kaso wala nang available na Nike. Pag open nila kaha kahapon, pag display nila, ubos lahat ng mga Jordan nila. So wala ako nakita. So ayun oh, meron akong Onitsuka. Nakita ko yung partner ng isang Onitsuka. Kaso ang problema nito is maliit. Ah, uh, size five lang ata siya, U S five mga boss. Ilagay natin dyan, baka kukunin natin yan mamaya. Depende sa presyo ng may-ari. So, bumalik ako dito. Last time na na-vlog ko mga bossing is yung sapatos na nabili ko nung murang-mura lang na walang laban na sapatos, dito ko nabili yun. So ngayon mga bossing, bumalik ako. So bibili tayo dito kahit mga anim na pairs lang sana mabili natin. Ayan. Kaso ang problema dito mga bossing, hindi ako nakakuha, hindi ako nakabili dito.
Kasi last time, uh, nakuha ko siya aspak. Nakabili ako ng apat na sapatos, aspakan yun. Ang problema dun, uh, hindi problema pala. M- mura lang yung bigay nila sa akin nun, aspak. Kaso ngayon mga bossing, grabe yung, ang mahal na. Yan, may damage yung Nike, sayang yung Nike ko. Ang mahal na ng ano, bigayan nila. So kukunin ko sana yung limang pairs. Kaso ang problema mga bossing, uh, mahal na yung isa, hindi na nila binibigay ng aspak. Aspakan. So ayun, hindi ko na lang kinuha. Kukunin ko sana yung Onitsuka lang sana, yung isang Onitsuka. Kaso napakamahal ng bigay nila. So hindi ko hindi pa ako sure doon, baka meron pa yung mga damage pagkatapos malabhan. So wala pa, hindi pa kasi ito nalalabhan lahat. So yung ginawa ko dito mga bossing, ah, hindi ko na lang binili. Yan, ito yung napili ko sana, yung Adidas. Tapos itong Lacoste. Yan, may damage yung Lacoste. Ang Adidas din meron siyang sole set. At itong Onitsuka. Yan, Onitsuka. Liit, ang liit ng Onitsuka, size five ata. Basta ang liit. Naunahan kasi ako ng mga selector dito. Okay na sana yung price na bigay nila, kaso ang problema is not, hindi kasi siya good size. So hindi natin maibebenta agad. Hindi kasi siya good size. So ito yung te, Columbia. Columbia na, na bibilhin ko sana, kaso ang problema merong damage. Ayun, so hindi ko bibilhin yan. Yan. Tapos itong Converse na isa, napili ko, ang ganda sana ng Converse, kaso yung price na bigayan nila hindi maganda. So flex natin yung sapatos natin mga boss. Sheesh, yung sapatos natin mga bossing, di ba? Naka Nike tayo mga bossing ko, Travis Scott.